Hello guys, uh, to be con- continue to my video. Ayan, tapos na ang aking latik. Ayan, at naluluto na rin ang aking uh, rice. Yung malagkit na ini-steam ko, ayan na siya. Ayan, luto na. Ayan mo. Tingnan mo, hindi siya malambot. Yung, yung uh, malagkit na, yung pag sinaing mo kasi malambot, hindi masarap. Yung masyadong malambot, pangit, parang lugaw. Kaya ang ginawa ko, ini-steam ko para masarap siya. Yan, ito ay luto na. Kaya i-off na natin yung ano, uh, oven. Tapos ito, ilagay ko dito at uh, mag-umpisa na akong ihalo. Ayan. Yan. Ayan siya. Kaso lang, wala akong cameraman. Kaya ang gawin ko, ilagay ko to dito muna. Ayan. Habang ihalo ko yung malagkit. At saka yung latik. Ayan. Wala. Ihain ko muna. Ihain ko muna ito. Ay. Wala akong malaking steamer. Ayan siya. Ayan. Ayan, ayan siya. Ayan. Tapos, ayan, nakano ito dito. Ay, ito. Ayan, ito. Ayan. Ayan, ayan. Ay, may ano pa. Tapos, na natin yung ating biko. Medyo ano pa. Medyo, medyo matigas yung nasa kabila. Nasa, pwede naman ito. Madali lang ito ma. Ano? Kasi, mamaya i-ano ko, i-ano ko muna. Ibalik na ako, ibalik na ako siya takang. Ay, nako, hirap ako sa pagtagalog-tagalog. Ayan. Ihalo muna natin yung ating biko.
Naalala ko talaga nung sa probinsya kami sa Bohol, yung nanay ko pag nagbiko. Tapos yung kapatid ko, nagkauling-uling na sila kasi ang gamit niya kang kaldero na ano, nagluluto kami doon sa kahoy. Tapos yung kaldero nagkauling-uling na. Pag, kasi hindi naman gasol ang gamit namin noon. Yung kahoy. Tapos yung kaldero at saka yung kaha na dako, malaking kawali. Kaya nagkauling-uling na sila pag kauling-uling na yung kami nila pag naghalo. Ayan. Tapos, ayan. Ayan na siya. Medyo ano na siya. Ayan, nahalo ko na. Tapos, ang gawin ko ngayon, ibalik ko dito sa ano, ito lahat ibalik ko. Tapos, ah, pahinaan ko lang dito sa, sa, ano, dito sa oven. Para kasi yung iba, medyo matigas-tigas pa yung ibang ah, rice, yung malagkit. Tapos ito, nag-ano ako ng nuts. Mamaya, pag lutong-luto na, ilagay ko sa, ano, sa, yung parang, ano siya, ilag, ibutang ako sa taas, sa taas. Taas ba yun? Hindi na ako marunong magsalita. Ayan. Ay, ganyan. Labo. Labo yung ano. Bakit mayroong ano yung camera ko? Ayan pala. Ayan. Lagay ko muna. Ibalik ko muna dito sa nagbiko ako dito sa Amerika. Nandito kami sa Amerika. Sa U S. Texas. State ng Texas. Tex, ano ba yun? Kaya pala yung flag ng U S may ano, fifty ka-star kasi nag-represent yun ng fifty state. Yung tingnan nyo yung flag ng U S may fifty star. Nag-represent yun ng fifty state. Kaya tinawag na United States. Nag-unite sila. fifty state. Kasali na yung Texas doon. Tapos maya-maya, lagay ko muna Paanohin ko muna. Kung sa Bisaya pa, paanok-anokan. Ayan. Sarap itong ano, takip nito. Ayan guys. Nalagay ko na yan diyan. Ayan, ayan ano pala yan diyan. Ayan. Dito pala yung camera na yan. Ganyan. Tapos takpan. Iano ko muna ng dito sa yun ko itong oven namin sa low. Tapos yung paanok-anukan. Ano ba yung paanok-anukan sa Tagalog? Ayan yung takip pala. Walang takip. Ito na lang. Takip na. Hindi ata yan ang takip. Ito yung takip. Ayan. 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 Paanok-anukan. Ano ba yung paanok-anukan sa Tagalog? Ayan. At sige guys, see you later.